Dahil tapos na ang ating selebrasyon, gusto ko lang naman ipakilala sa inyo kung sino yung nagluto ng humba. Siya si Kuya Buboy. Siya talaga ang lagi namin natatawag tuwing may okasyon sa bahay. Lamian talaga yan siya kung magluto ng humba. Lalo na kung may maraming saging na halo. Tapos medyo durog na yung taba ng baboy. High blood talaga abutin mo. Kuya Buboy, daghan kaayong salamat. Tapos andyan din yung kapatid ni Tia, kasama rin ni Kuya Buboy para magluto din. Nagpapasalamat kami sa lahat ng tumulong para maging successful ang birthday nila. Hindi na namin kayo iisa-isahin. Alam niyo na kung sino-sino kayo. Yan na yung karne para sa humba. Yung chef natin, tulala. Ayusin mo pag mikos-mikos, nana. Bakit kaya puro seryoso yung mga mukha nila? Tignan nyo, seryosong seryoso, ayaw pang ngumiti eh. Ganyan pala sekreto para mas lalong sumarap yung niluluto. Iniisip nila ano kaya ang magandang ihalo para mas lalong sumarap. Si Nana bising-busy sa kanyang laroka. Pero in fairness, sobrang sarap ng laroka niya. Buti na lang natirhan pa. Seryoso talaga yan sila, lalo na kung may kamera. Kunyari, seryoso daw. Kunyari, busy. Yung mga boys naman natin, bising-busy sila sa kakaikot sa litson. Yung sanay ka magpapaikot, ituyok-tuyok. Paano na lang no kung ikaw yung litson, tapos pinapaikot ka lang din niya. Yung nagtagal lang kayo kasi pinapaikot ka lang niya. Eh, relax na mga amo oh. Tapos na daw sila sa kanilang gawain. Hubog na pod unya si George, magmaoy na pod.